Bagamat kauupo pa lamang ni Hepe Jojo Sebiniano sa Santa Cruz MPS ay marami na siyang napatunayan at accomplishment, kakaibang taktika at programa sa pagpapanatili ng peace and order sa kanilang lugar.
Under the leadership of Police Lieutenant Colonel Jojo Sebiniano, stands firm in its mission to uphold peace, order, and public safety. Composed of 75 dedicated personnel, the station continues
Unang-una yung drug problem sa Santa Cruz, tapos yung mga pipes, and then papanatili ng peace and order. Ngayon, kinausap ko ang team ko at operational accomplishment, magandang naging accomplishment namin dito sa 2 months ko more or less sa mga 25 na napakulong ko pagdating sa illegal drugs.
Under the command of Police Lieutenant Colonel Jojo Sebiniano, Santa Cruz MPS turned commitment into action, executing over 323 operations from November 2024 to October 2025. Each one a testament to vigilance, precision, and unyielding service to the people of Santa Cruz. Relentless in the pursuit of justice, Santa Cruz MPS launched 26 anti-illegal gambling operations, leading to 84 arrests and the confiscation of 6,841 pesos get money, cutting off the roots of corruption, one operation at a time. In the continuing fight against illegal drugs, Santa Cruz MPS launched a sweeping campaign, 104 buy-bust operations, 112 arrests, and the confiscation of 1,993.55 grams of shabu, valued at 12,267,358, and 477.80 grams of marijuana, worth 141,788. This operation crippled drug routes, disrupted supply lines, and struck hard at both street-level pushers and high-value targets. A powerful reminder that in Santa Cruz, the battle for a drug-free community is fought with courage, precision, and unwavering resolve. Strengthening the campaign against loose firearms, Santa Cruz MPS launched a series of strategic validations, checkpoints, and house visitations. 16 successful operations, leading to 19 arrests and the seizure of 12 firearms. From pistol to improvised weapons, each confiscated firearm is one less threat on the streets and one more step toward a safer Santa Cruz. From November 1, 2024 to October 31, 2025, Santa Cruz MPS brought 159 wanted persons to justice, including 8 at the regional level, 27 provincial level, 11 municipal level, and 113 other wanted individuals. This arrest stands as a clear message. No one is above the law.
And then ang may mga kush, marijuana, shabu, karamihan shabu ang mga ano, namin dito. Bawat barangay, and then Nagbabaranggayan ako, yung mga barangay na napapasyalan natin at yung mga nakakausap ng mga barangay official, sila na rin nagbibigay ng mga taong lulong sa droga na nagiging target namin para maklear yung barangay nila and ma-neutralize yung mga drug personality. Pagdating naman sa wanted person, mga personnel natin na ina-analyze yung mga possible at doable na mga wanted person na pwede natin mahuli. Weekly, hindi naman tayo nasisero pagdating sa accomplishment. Knowing the problem dito sa PNP na sa amin, sa police station, na kukunti lang kami dito. Ang address ko, ginawa ko yung mga force multiplier and mga CSO dito sa Santa Cruz, tinrain ko sila for 3 weeks, iba't ibang ano, sa BLS, firefighting, knowing the enemy, drugs, tapos sa tungkol naman sa disarming techniques, handcuffing techniques, siya magiging katulong ng PNP. Sila po yung mga Triskelion ng Santa Cruz, Citizens Crime Watch, Safety Marshal, Lampahan, at yung mga bantay bayan na gagraduate na sila. So dumaan po sila ng 3 weeks training dito sa ano na pinamunuan po natin. Kaya kahit konti ang ating kapulisan po, marami naman mga mamamayan na tumutulong sa atin as force multiplier. Medyo na na natin ito at lahat ng mga mamamayan na tumutulong sa atin is ando doon na yung programa natin. Sa ngayon po, in-acknowledge po ng Sangguniang Bayan yung programa natin. Ang ating municipal mayor naman po ay lagi po nakasuporta sa atin. Kamakailan lang ibinigyan ako ng isang Toyota Hilux pickup, appreciating ang ginagawa ng kapulisan. At ang usapan na namin ay more police visibility. By next year, nangako na naman ng panibagong mobile na para sa ating kapulisan na nakikita niya na talagang yung police presence and police visibility sa area niya is malaking bagay po. Sa ngayon po ay yung preparation natin, unang-una yung ating Oplan Sita, na malaking bagay po ang ginagawa ko po ngayon is kung saan yung mga possible na pwedeng daanan ng mga tao na pwedeng gumawa ng krimen, doon po ang ginagawa. Knowing our AOR, strategizing yung mga mobile, yung patrolling, and especially Town Plaza na hindi nawawala ang mobile at night time kasi meron tayong night market dito. Sa ating Bubutaymer, maraming maraming pong salamat sa suporta sa ating kapulisan. Alam ko po na pagsusumikap ng ating kapulisan, pagpapanatili ng katahimikan at napagtutulungan po ng between the LGU, the community, and the law enforcement. And sa ating butihing Congressman, Mayor, Congressman Benjie Agarao na nasuporta po sa atin sa kapulisan dito na lagi na lang nakaantabay kung ano pwede niya maitulong. Si Bukal Jam Agarao din po na nakakausap natin na magsabi lang kung ano pwede maitulong sa kapulisan natin dito. Sa ating mga barangay captain, isa-isa po natin papasyalan yan para malaman po yung tatawag natin ano yung mga programa nila sa peace and order, pagtulungan po natin, and tinatawag po natin grassrooting. Alamin po ang problema sa peace and order ng bawat barangay, may address po natin ito ng tama.